Good morning! So andito pa rin tayo sa Alfonso Lista, Ifugao. Akyatan papunta sa bunduking part ng Ifugao. Alas 7:30 ng umaga ang time check natin. Malapit lang yung biyahe natin dito. Unless kung ituloy-tuloy natin hanggang doon sa Kiangan, pwede rin naman. Pero basically ang babiyahin ko hanggang Banaue lang sana. Pero kung maaga tayo makakarating doon, itutuloy na natin yung biyahe hanggang sa Kiangan, Ifugao. Isa sa mga highlights ng daan na to, itong akyatan dito sa may Aguinaldo. Actually nadaanan ko na to noon pero reverse, galing po ako doon sa Banaue nung time na yun. Ngayon naman paakyat tayo. Good morning ulit mga brother. Beautiful morning, finally umaraw na. Kahapon talagang nag-aambon banda ron sa Ilagan at saka Cauayan, Isabela. So sana hindi tayo ulanin sa taas. May konting kulimlim pero at least sumisikat si Haring Araw. Magandang senyales yan. Tapos maghanap din tayo ng makakainan banda ron sa akyatan na mismo sa may Aguinaldo. Isa ito sa mga gateway papunta ng Cordillera mga brother. Ganda ng tanawin dito. Hilly. Itong lugar na to. Pinakita ko to kahapon nung pumunta ako dito, nung galing tayo ng Ilagan. Nakita nyo naman siguro yung ibang parts ng daan ng dinaanan natin. Napakaganda, di ba? Taniwan po yan ng mais. Karamihan yan mais. Itong mga burol dito sa mga part ng bundok. Chill ride muna tayo. Papainitin ko lang ng konti si Domeng. Naghahanda na mga magbibilad ng mais. Kasi kakatapos lang sila mag-harvest. Punta rito sa kanan, diyan tayo pupunta para umakyat sa kabundukan ng Cordillera. I'm getting excited again. Feels great, man. Ang ganda talaga ng daan, no? Paakyat, baba. Aspaltado, malinis. Ayun na yung mga bundok na akyatin natin sa bar dito. Wow. Ito yung sinasabi kong view dito mga brother. Yung mga burol na yun, no? Ayan, hanggang ngayon makikita nyo pa rin yung mga tanim na mais. Ayan, konti lang yung palay. Dito lang yung palay sa may baba. Ang laki niyan mga brother. Magsimula ka na dito sa Alfonso Lista papunta dun sa susunod na bayan. Meron na akong drone shot dito nung unang daan ko dito. Nung galing ako ng Tabuk pababa papuntang Isabela. So tara, mamaya magpapalipad ako dun sa may akyatan na lang.
Kain-kain tapos kape. Katapos lang natin kumain. Itong dump truck na to, nagbabawas siya ng karga niyang buhangin kasi akyatan, mabigat yan, buhangin yan eh. So yan po yung ginagawa nila. Karamihan ng mga dump truck dito na umakyat dyan, pag alam nilang alanganin yung karga nila, halimbawa buhangin na to, talagang iniiwan na lang sa mga gilid-gilid ng kalsada. Yung unang akyatan na inakyatan natin doon sa may unahan, mga barangay lang dito sa Aguinaldo. <laughs> Ang pinakabayan talaga, ang pinaka municipal hall nila ay sa taas ng bundok na to, yung aakyatin natin. Paunti-unti lang paakyat yan. Kaya sabi ko sa inyo, eto medyo banayad pa, mamaya <laughs> antayin nyo yung third phase niya. <laughs> Ang kagandahan naman sa kalsada na to ay sementado naman all the way. Taas-taas na to. Ito na naman tayo. Sharpie Sharpie. Segunda. Kaya-kaya. <laughs> Grabe ang bundok na yan, ano. Yan mga brother, mamaya babaybayin natin yung matangkad na bundok na yan. Banda rito medyo malamig na rin. Kasi mataas na siya. Ito mga nagbabike oh. Mga siklista, mga brother. Shoutout sa inyo mga kapadyak. Tibahin ng tuhod yan. Hindi birong akyatan to mga brother. Third phase, baby. Let's do it. Look at this. Tanaw na tanaw na natin ang Isabela at saka sa babang part ng Ifugao kung saan tayo nanggaling. Alfonso Lista. Busina tayo, busina. Makasigurado lang. Solid ang akyatan na to.
Ito siya. I love Aguinaldo. Ito yung town hall ng Aguinaldo. Aguinaldo Ifugao. Ganda ng design, oh. Pang-Amerikanong design, ah. Fire station doon sa likod ng market. So nandito na lahat. Pinag-isa na yung mga government buildings. Yan, diretso na tayo. Susunod na bayan nito ay Mayoyao. Mayoyao, Ifugao. Kung saan natin makikita. Naalala ko na naman to eh. So kung saan natin makikita yung Mount Jigjig. <laughs> Baka hindi ko pa rin pupuntahan yung Mount Jigjig sa Mayoyao. Pero hindi hindi ko makakalimutan yon dahil tinanong ko yon sa mga bata eh. Dito na tayo sa Mayoyao. Ito na naman yung napakagandang view rin dito sa bandang Mayoyao. Itong rolling hills na to. At saka mountain range na natatanaw natin doon sa kabila. Ayun. Yung bundok na yan, part yan ng bundok ng inakyat natin dyan sa may Aguinaldo. Sa dinaanan natin kanina yung unang akyatan na matarik. At oo nga pala, mula Aguinaldo papunta naman dito sa Mayoyao, may matarik pang akyatan dyan ha. Pero lahat po yan sementado. Kaya banayad lang, tamang alalay lang. Matarik din siya, dire-diretsong akyatan. Pero gaya na sabi ko, alalay lang dahil sementado naman. So sa kabila ng bundok na to, yan na yung bayan, yan na yung poblasyon naman ngayon ng Mayoyao. Beautiful Mayoyao. Ayun, yung rolling hills mga brother, mas maganda pa rito. Hi guys, so nandito ulit tayo sa sentro ng bayan ng Mayoyao. Pangalawang beses ko na dumaan dito bale. Pero again, kung maalala nyo or napanood nyo yung video ko dito nung una, pababa naman tayo mula dito sa Cordillera doon sa Isabela. So ngayon reverse tayo mula Isabela naman papunta dito sa Cordillera naman tayo. So total summer na rin naman ngayon. Saan pa ba tayong pinakamagandang lugar pumunta kundi Cordillera, di ba? Kung ang pag-uusapan lang din naman ay how to beat the summer, this is the best place to be. Cordillera, baby. Montañosa de Cordillera. That's the best place to be during summer.
Grabe itong mountain range na to, oh. Ibang level din. Ito, oh. <laughs> Epic din tong baba na to mga brother. <laughs> Kung aakyatin mo to, banayad lang yung akyatan niya kasi paunti-unti talaga siya eh. Pero literal na akyatan to. Mas banayad nga lang. Tayo naman ilang kurbada yan. At mula dito sa side na to, kitang-kita natin yung bababaan natin, oh. Parang sa Bessang Pass. Kumbaga sa Bessang Pass ka dadaan. Sa sobrang daming kurbada doon, makikita mo yung kabilang dadaanan mo, yung mas babaan. Eto natatanaw natin, no. Simula pa sa taas, medyo gitna na to kung saan tayo ngayon. Hi, finally mga brother, nandito na tayo sa boundary ng Mayoyao. Ito yung sinasabi ko. Yung pader na yan, Mayoyao at saka Banaue. Sa pagkalagpas ng tulay na to, or siguro itong tulay na to mismo ay Banaue na. Sakit na ng ano ka, daliri ko sa kapreno. I think itong ilog na to, pababa, papunta doon, kadugtong to ng Dukligan Snake River kung di ako nagkakamali. Gaano kaya kalamig tong tubig na to, no? May mga batang naliligo sa baba, oh. That's how you beat summer heat dito sa Cordillera. Yung mga bata dito parang wala lang yung lamig ng tubig na yan. <laughs> Basic, sabi nila, basic lang yan. <laughs> Matakot naman yan, grabe. Hi guys, saktong-sakto, tanghaling tapat. Alas 12 en punto ng tanghali, nandito na tayo sa Banaue. Tapos diretso tayo ng Kiangan, Ifugao. Bigla na pagdating natin dito, biglang kumalimlim. Hi guys, dito na tayo sa Banaue Arc.
Pababa na tayo dito papunta ng Kiangan. Grabe, pagdating na pagdating ko dito kanina, tinodo na talaga yung ulan. Sobrang lakas. Tapos ngayon tumigil na siguro mga after 1 hour. Nagstay pa ako dito sa restaurant na to. Napakain na naman ako. Hindi pa ako gutom pero kumain na ako. Wala nang choice eh. Para lang patilain mo yung <laughs> ulan. But anyway, tara na. Baba na tayo. Alright mga brother, Lagawe, provincial capital ng Ifugao. So maghanap tayo ng pwedeng mapag-overnightan kaya dito, ano ba? Tapos maglibot-libot ako dyan mamayang gabi or mamaya-maya. Meron ako nakikita dito malapit sa Kiangan na inn. Kung magkakasundo kami ng presyo, edi wow, panalo yan. At <laughs> dito tayo mag-overnight. Kung hindi, idiretso natin ang Kiangan. Alam ko sa Kiangan, mahal din ang mga accommodation yan eh. Parang tanong ko nun yata, 2,000 sa isang overnight nila. JNL. Knock knock. Ate, mag-inquire lang ako.
300 lang rate namin.
500? Ayos yan ah, gusto ko yan. Ganda ng... Teka lang, ay. Ganda ng view mga brother oh. Yun, bukid. Oh ha? Saan ka pa? Di ba? Ayan ang view. O nga pala, tanong natin kung paano yung labasan ko. Mag-i-in ako ngayon. Tapos anong oras ako alis bukas, di ba? Hindi naman tayo alis ng ano, alas 3, mag alas 3 na to eh. Saan naman tayo pupunta ng alas 3 madaling araw, di ba? Patay tayo dyan. Tanong ko muna si ate.